Habang ipinagmamalaki ni Pangulong Marcos Junior na magkakaroon daw ng good, clean budget sa twenty twenty-six, ang tanong ng bayan, kailan pa naging malinis ang gobyerno kung puno ng mga taong may bahid ng korupsyon? Madaling sabihin, mahirap patunayan. At sa panahon ngayon, puro salita na lang ang natitira. Sabi ni Marcos Junior, imposible raw tuluyang alisin ang korupsyon dahil laging may loko sa gobyerno. Pero hindi ba't iyon mismo ang problema? Kung mismong leader na ang nagsasabing imposible, paano pa maniniwala ang taumbayan na may pagbabago? Noong panahon ni Duterte, hindi iyon palusot. Iyon ay hamon. Kapag may loko, pinapanagot. Kapag may kurap, sinisibak. Walang system reform na palusot, kundi direktang aksyon. Ngayon, tila system improvement ang bagong pangalan ng excuse. Habang pinag-uusapan nila ang budget transparency, ang mga flood control projects, ghost programs, at overpriced materials ay patuloy na nangyayari. Ang mga mamamayan hindi kailangan ng magandang sistema. Ang kailangan nila ay leader na may tapang at malasakit. Hindi yung alam lang magsalita ng "we're working on it." Magkano ba ang halaga ng tiwala ng bayan? Habang sinasabing babawasan ang presyo ng construction materials ng fifty percent, ang tanong, bakit kailangang utusan pa? Ibig sabihin, alam nilang may overpricing, pero kailan pa nila ito kinilala? At bakit ngayon lang kung tatlong taon nang nagbabayad ang mga tao ng buwis para sa mga proyektong pinabayaan? Ang katotohanan, hindi budget ang kailangang linisin, kundi mga taong humahawak nito. Kahit anong transparency ang gawin, kung ang nasa loob ay puro pekeng intensyon, mananatiling marumi ang pondo at ang mamamayan pa rin ang malulunod sa utang. Sa panahon ni Duterte, simple lang ang mensahe. Pag nanloko ka, tatamaan ka ng batas. Ngayon, ang mensahe, pag nahuli ka, gawa tayo ng committee. At habang paulit-ulit ang mga pangakong good and clean, ang tanging tunay na malinis ay ang mga bulsa ng mga taong nawalan ng pag-asa sa pamahalaan.